Hi guys! Good morning! 7:30 na nga ng umaga na nagising ako, kaya agad nga ako nagbihis dahil maglalakad na nga kami papunta sa Sacro. Pang-apat na nga ngayong linggo yung pag-a-attend namin ng catechesis at siguro mga 6 pang linggo yung natitira bago yung Pasko. At before nga yung Christmas ay mamimigay sila ng pamasko sa lahat ng uma-attend ng catechesis. At di ko na nga po mamaya ipapakita yung loob ng Sacro dahil naipakita ko na rin nung una kong vlog. Bibidyohan ko na lang nga yung dadaanan namin. Ito naman nga yung tugbungan, dito sumasakay ng sasakyang pandagat yung mga pupunta sa Buntod Reef Marine Sanctuary. Napakaganda doon at talagang napakaputi ng buhangin kaya talagang mag-i-enjoy ka. Napakainit na nga ngayon kaya binibilisan na namin yung paglalakad. Di na nga kami sumakay ng tricycle dahil kaya namang lakarin at medyo mahaba pa naman yung oras. At nag-e-enjoy naman kami sa magandang tanawin tapos medyo presko naman yung hangin. Nandito na nga kami sa pangalawang tulay, napaka-presko dito at nakaka-relax din habang pinagmamasdan yung tanawin, lalo na kapag hapon dahil hindi mainit. Pwede ka dito maglakad-lakad or magpalipas oras kung wala ka namang gagawin. And now, nandito naman nga tayo sa Nursery High School. Hindi siya gaanong kalakihang school pero maganda at malinis. Tapos magagaling din magturo yung mga teacher dito. Depende na lang sa student kung ayaw matuto, eh di talaga matututo. And ito rin yung school na palaging champion sa Lapay Bantigue sa lahat ng school sa buong Masbate. And ito naman nga yung cemetery dito sa Barangay Nursery. And now guys, ay mag-shortcut tayo ng daan para madali tayo makarating sa Sacro dahil kung dadaan pa tayo ng kalsada or highway ay mas matatagalan tayo dahil grabe na yung traffic ngayon at napakainit na. Bumili nga kami ng ice water, nakaramdam na kasi kami ng uhaw at panunuyo ng lalamunan. Tapos medyo malayo pa nga yung lalakarin namin, may mga iskinita pa at masikip na daan.
Napakasikip nga ng daan dito, may mga butas-butas rin sa gilid kaya kailangan rin talaga mag-ingat. Mas mahirap ditong dumaan kapag umuulan dahil madulas. Minsan nga hinuhubad na namin yung tsinelas namin dahil mas maganda pa nga magyapak, pero pag umuulan lang naman. At ang isa pa nga nakakapagod dumaan dito ay itong hagdan pababa. Talagang kailangan mong kontrolin yung paglalakad mo dahil kung hindi talagang mai-slide ka. Pero pag di umuulan, enjoy din naman dahil minsan binibilang pa nga namin kung ilang hakbang ba bago makarating sa baba. At kapag dumadaan kami dito, mas marami kami napag-uusapan kaysa pag dumadaan kami sa kalsada dahil maraming sasakyan at napakaingay. Heto nga guys, at malapit na nga tayo makarating sa highway. Hindi ko nga kanina nasabi na sa kalsada pa rin tayo dadaan papunta sa Sacro. Nag-shortcut lang nga tayo para mas mapadali at hindi gaanong mainit yung paglalakad. Dahil hindi naman talaga to direct papunta sa Sacro, dadaan pa rin tayo ng kalsada pero mas madali na lang kaysa sa hindi tayo nag-shortcut. Heto nga guys, at malapit na nga tayo. Kanina pa nga itong si Manong driver naghihintay. Kala niya siguro sasakay kami, pero pasensya lang talaga, nagtitipid kami. Gipit kami ngayon, bukas at kailanman. At ngayon nga guys, ay nasa tapat na tayo ng simbahan sa St. Patrick Parish. At ito naman nga yung Gaisano Capital dito sa Masbate City. And finally, nandito na nga tayo sa Sacro at gaya nga ng nakaraang linggo ay makikinig naman tayo ulit sa salita ng Diyos. At yun lang nga po, thanks for watching!